Isa na naman po mapagpalang araw sa ating lahat mga ka-backyard farming. Ang amin pong ibabahagi sa inyo ngayon ay sa aming mga biik po na napaliguan na po pagkatapos ng sila po ay nang, uh, naglambot ang kanilang mga dumi. Sila po ay maayos na ngayon at ito po ang aming ibabahagi ngayon. Akin po munang nilinisan ng kanilang paligid para mamaya kapag paligo ko ay wala na pong masyadong dumi, puro tubig na lang.
Nang kapanila.
Ah, ganito rin po pala ang magandang pamamaraan pagka magpapakain po kayo ng mga biik or baboy. Alilinisin po muna ang kanilang paligid, paliliguan sila at pagkatapos po ay pakakainin na po sila.
Ah, ito na. Ito na. Ito na. Ito na. Ito na.
Ayan po, paliliguan ko na sila. Ganito lamang po ang aking pagpapaligo dahil wala po naman kaming sariling tubig dito na paglalagyan ng hose.
Sinilas. Ano ba yan?
Ito po ay kinukuha ko lamang sa igiban na tubig po namin dito ay yung overflow po dito sa probinsya.
Ay, dito, dito, dito. Dun, dun, dun. Tubig. Ano? Umiihi ka na agad? Wag na dyan, parang di na dyan mabasa. Dali, dali, dali. Dali, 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 dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
At iyan, patapos na po silang maligo. So iaano ko na lang po ang mga tubig dun sa butas ng kanilang septic tank. Tatanggalin ko na lang po para sa kanilang pagre-ready sa kanilang pagkain. Ang amin po palang mga biik ay large white po ito. Baka meron pong gustong bumili ng lechonin. Available pa po yan lahat.
Wala na. Oh, lilimpyo na. Basta lang. Hindi naman yan palaging ganyan. At saka pagka marami ka na sa'yo, hindi ka mo, hindi mo na iisipin yan eh. Sige, Yan na lang yan sa inyo. Kaya ubusin niyo yan. Ubusin ha. Linisin.
Ayan, tapos na po tayo magpapakain na sa kanila. At ito ang kanilang nanay, kumakain din po. Medyo dumilim na naman ang langit kaya medyo madilim ang pagkuha ng video. Kasi po dito po ay paulan-ulan palagi sa amin. Pabago-bago ang panahon. Araw sa araw saglit, sabay uulan na naman. At dito ko na po wawakasan ang aming video. Pasuyo na lang po ng subscribe button sa amin at like, comment, and share. Ito po ay malaking tulong. Salamat pong maraming marami at paalam po.